Um, insofar as I am concerned po, ano, and based from the information na nakaabot man sa kuya, um, and base din po duman sa E O na binasa kang satuyang secretary during the regular session, dai po kaiba so chairman kang Committee on Tourism na part kang uh, committee, no, na iyo ang talagang concern sa pag-handle kang uh, celebration kang Magayon Festival.
Mm. Mm.
Although igwa man sindang pigsasabi na igwa pa da ang T W G, ano, medyo na-confuse man nga ni ako personally ta last mga previous year, saro lang naman ang issuance, the E O. So pag-create kang committee na mag-handle kang celebration.
Mm.
So ngunyan, sabi ni Ma'am Grace, igwa pa da ang creation kang T W G, pero based man sa pagreparo mi kung sisay ang inilaag din na duman, um, nyaon si B M Eva Ribaya as representative kang sanggunian, not as chairman.
Mm.
So medyo nagkakaigwa ki confusion ngunyan kasi um, talagang honestly naman, ano, uh, during the time na in-issue ito, naka-on leave ako.
Mm.
Si B M Eva Ribaya so nag naupo bilang chairman, ano.
Mm.
Kaso dai lang nakalaag duman kung if he was selected as the chairman kang Committee on Tourism or on her personal capacity. Kasi if iilingon mo sa composition, gabos opisina, si B M Eva lang talaga so nakapangaran as a member of the uh, a representative of the Sangguniang Panlalawigan.
Mm.
And then ining latest issuance, March four, na kung saan nag-resume naman ako, um, dai po talaga na member kang Sangguniang Panlalawigan ang inilaag as part po kang uh, organization team na iyo po ang mag-handle kang Magayon.
Now, B M, aloy na po piga-celebrate ang Magayon Festival. So, ngunyan lang po na itsapwer ang Sangguniang Panlalawigan.
Um, personally po, uh, sa mga nakaaging taon, ano, kang ako nakatukaw, or even sa pag-apot-apot ko man sa ibang mga uh, sa tuyang pag-iriba, talagang naging protocol naman iyan, ano.
Mm.
Basta ang activity involved ang sa imong komitiba, pirmi man po kaiba talaga ang chairman kang committee na concern. Pag trade man ang selebrasyon, so Committee on Trade chairman involved naman, ano. Pag so sa women, so chairman kang sa women, iyo man po ang kaiba. Ngunyan na celebration kang Magayon, since it's about tourism, iyan po, usual po talaga iyan.
Mm.
Nakaiba po ang chairman kang uh, Committee on Tourism. Nyata po ini, no, nagiging parte talaga kang uh, sabi ta nga ning Committee on Celebration of Magayon Festival. Dahil po inot na inot, may mga legislative measures na gusto sindang paaprubahan sa sanggunian. And kung wala pong representation ang sanggunian, wala mismo na makakapagsimbag ali sa mga miyembro kung ano po ang involved na activities, programa kang papaabot na Magayon Festival. Especially baga na nagsusupplemental sinda, Na para sa Magayon Festival. So, warang nakakaaram. Walang pwedeng magdepensa. Nyata kita nag-aagad ki arog kaining amount para sa ini. And when in fact, as compared to last year, if tama ang pagkakarumdum ko, medyo mes, medyo aro ababa so pig-agad ming supplemental as compared ngunyan na taon.
Mas mataas ngunyan.
So, di ko man, di ko man masisimbagan kung nyata mas mataas na so pig-agad ngunyan and kung ano mga activities na involved. Ta dai ngani po kami personal na uh, parte sa komposisyon kang committee na ma-handle kang Magayon Festival.
Ah, so B M tabi, blanco po sa indo sa parte kan opisina nindo kung ano ang mangyayari tabi.
Yes po, um, as as chairman kang Committee on Tourism, even po itong sa, sa, sa uminali na chairman na sa tuya man pong piagadan ki pabor ano na si B M Eva, dai po talagang uh, knowledge kung ano po talaga sa mga papaabot na activities ta or nakalinyada na activities for Magayon Festival, which sabi ta nga ni medyo arani na baga ano, matapos lang ang Holy Week, April na ano, kumbaga dapat sa preparation kang Magayon Festival talagang full blast na.
Mm. Opo.
Kaso uh, as of now, kung aaputon po nindo ako kung ano po talaga ang mga activities, ano po yung mga mga concerns, no, or even kung saan nyata nagkaigwa ki required na budgetary requirement na sixteen additional sixteen million. So di ko po talaga yan masisimbagan kasi di po ako informed, di man din po ako imbitado kung may mga meeting po sinda, no, na nahihiling ko na lang po na I think nahiling ko din minsan na nagkaigwang press con ang satuyang gobernador uh, manunggod po sa mga activities, wala man po ako duman.
Mm.
So minsan nagkakaigwa din po ako ning syempre medyo hesitation and supog tapag may nag-aapot man po sa kuya, uy, kumusta, anong mga arog kaini activities sa inang arog kaini, or pwede ba kami mag-propose kay arog kaini?
Mm.
Medyo nagkakaigwa ako kidit na supog as, as chairman kang committee, and of course last year na medyo naging very active kita, ngunyan wala akong maisisimbag dahil wala po talaga akong aram.
No, B M, as a chairman sa Committee on Tourism, nagangalas po kami kasi every year may controversial ang Magayon Festival. Last year, di pinagamit ang Peñaranda Park, duman sa old uh, airport. Now, ngunyan po, arog naman kailang nangyari, di ka mo pinaaram, ang komitiba mo di pinaaram duman sa mga activities.
Apo.
Ano pang reaction mo?
Um, para po sa kuya, this is not about me, no? This is not only about me in my personal capacity, not even as the chairman of the Committee on Tourism. This is about the entire Sangguniang Panlalawigan. Kasi po, protocol naman po iyon na kung anong programa na involve ang komitiba, kaipuhanan, kaiba man po so head or chairman kang committee na ito. So, medyo duman lang po na part na ito, ma- namundo lang po ako kasi every time may maapot po sa ko, wala akong naisisimbag.
Although, sabi ko naman po sa inda, talagang um, probably baka gusto lang talaga personal na i-handle kang satuyang gobernador ang celebration, which is also, no, it's it's a positive sign na magayon na talagang personal na ang opisina kang gobernador ang talagang ma-handle man po kang activity. And susuportaran ta po yan. Kaya lang, so aspeto lang po na kung sain malaog ang sanggunian, duman lang po kami medyo nawawara kasi po dai kami mga idea ano kung ano po ang samuyang participation role, no, lalo na ngunya na nagpapa-approve kang supplemental na sixteen million. Wala po akong maisisimbag, dai ko po kayang depensahan, ta dai po ako parte kang mga decision making kang Magayon Festival.
Ah, ma'am, so
Considering, considering the fact na arani na ang election tabi B M, ano daw ini, may politika.
<laughs> Dai ko po aram, sana nga wara pero garo igwa pero <laughs>
Sana wara pero igwa. Garo igwa, garo wala.
Um, pero sabi ko naman nga, ah, alam mo, Kuya Al, sabi ko naman, wala man pong problema sa kuya. Ano man ang itao sa kuyang trabaho, I would will gladly accept that. Tatao ko ang sa kuyang best. Kung gusto man po na i-handle personal kang team ni Gob, okay man po yan. Kasi syempre, bilang gobernador, especially madali na din ang election, magayon din po yan na personal niya din na mai-handle ayan. So, walang problema po yan sa kuya. Ang point lang po kang sanggunian, sana nai-inform lang ang sanggunian para po nadidepensahan kang kang sisay na miyembro kang sanggunian, especially the chairman kang Committee on Tourism, kung ano po ang saindang mga pigaagad.
May nakaabot na po sa imo tabi B M na impormasyon hali sa Office of the Governor kung nata ta nangyari ini?
Ano po ini first time?
Um, wala po akong nakuang information, basta arog lang po daa kaiyan, um, read between the line, di ko po maintindihan kung ano po itong sa ako mabasang linya, no? But uh, anyway, sabi ko, wala problema sa kuya. Um, syempre, um, kung i- ano po ang gusto kang gobernador, syempre masunod po kita, ano? Um, yun lang po ang request mi. At least, we will be informed para kung ano po ang mga kahagadan sa sanggunian, arami man po kung uh, sa ina parte malaog po ang sanggunian panlalawigan.
Ayun.
Last po, ini, ini pong sixteen million na pigagad para pa po ini sa selebrasyon kan Magayon Festival, ining supplemental budget na sixteen million.
Apo, um, ini pong pigre-request po ninda na supplemental budget, additional po na funding para po sa celebration kang Magayon Festival. Ang existing po kasi na fund para sa Magayon Festival, if tama ang pagkakarumdum ko, is only nine million.
Mm.
Na nyaon po na, nasa opisina kang P T C A O or Tourism Office. So nine million indeed is talagang kulang naman talaga sa selebrasyon kang uh, dakulang selebrasyon kang Magayon Festival. Kulang na kulang din talaga ano. So kaya po sila nagre-request ki additional sixteen million. Kaya lang so kahapotan na sain malaog itong sixteen million na ito, ito ang day, day ko po masasimbag sa indo, kaya day po akong personal knowledge, bako ako parte kang mga sabi nga ning uh, pag-conceptualize ka mga activities or even pag-determine kung saan mapapaduman sa mga budget na ito. And para lang ma sa kasimbahan, this is the first time na sa base sa sakuyang information na naresibi na talagang ang Committee on Tourism dai parte sa committee na mahandle po kang ah, Magayon Festival.
Considering na ang majority di sa Sangguniang Panlalawigan, Salceda Group, <laughs> dai daw magkaigwa nin problema ang sixteen million na yan, na ma-disapprove.
Oo,
Um, sabi mi nga ni po, as long as they can be able to justify sain mapapaduman so sixteen million, kita naman logical naman kita eh. Dai man kita mapindir ki mga programa na ikakarahay kang probinsya.
Baka na ko lang artista.
As long as kaya po nindang ipresenta kung pasain po so additional na sixteen million.
Okay.
Okay.
Alright.